Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Poong Jesus Nazareno, itinuro po ninyo sa amin na ang lahat ay biyaya sa mga may pananampalataya. Kung kaya nga't tulungan niyo po kami makita ang biyaya sa lahat ng pagkakataon sa buhay. Mahirap po yun, kaya't kailangan namin ng iyong liwanag at pagsubaybay sa kalusugan at karamdaman, sa kahirapan at sa kasaganahan, sa kalungkutan at kagalakan. Naroroon ang iyong biyaya sapagkat naroon ka. Kaya't huwag sana kaming mawalay sa iyo, sapagkat yun ang tunay na susi upang matuklasan ang biyaya. Tulungan niyo po kami, mahal na Poong Jesus Nazareno. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.